Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi napigilan ni Kapamilya TV host vlogger na si Bianca Gonzalez na hindi patulan ang isang basher na nagkomento sa isa sa kanyang vlogs na wala raw nanonood sa kanya. "Walang views ang mga vlogs niya," komento ng basher sa comment section ng kanyang vlog. Tinalakan naman ni Bianca ang naturang basher. "May problema ka sa 2,300 na nanood nitong video? Paki-explain naman sa akin ang comment mo." Ibinahagi naman ni Bianca ang screenshot nito sa kanyang tweet nitong Miyerkules, ika-26 ng Oktubre. "Pa-isa nga lang, dahil hot topic din naman ngayon ang YouTube engagement at views. I often get this comment meant to insult or bash me. 'Ay, walang views ang vlog niya.' Let me get one thing clear. Iba-iba ng rason ng tao to create content on YouTube." Ipinaliwanag ni Bianca na wala umano sa quantity ng views ang purpose ng isang content kundi sa quality nito. Some create content on YouTube as a full-time career, some as a creative outlet, some as a form of self-expression. And some, like me, create content to reach out to others and help. Iba-iba ng purpose ng tao sa YouTube and before starting a channel. That should be clear to you. Ani pa ni Bianca sa kanyang tweet. Anong masasabi mo sa balitang ito?